Naman mo katuig ni tatay?
Duha.
Hmm.
<laughs> Pila so sukad pagbinyo ninyo nay, pila naman mo katuig?
Ang sukad sukad pagbinyo namo.
Oo.
Oh, kadugay na to. Naminyo kami kay edad na kong kuan.
Manghod nako sila duha ka tuig.
Pero himaya sa Dios kay kuan pa, laski pa ka. Pila, ninety-two?
Mm. Oo. ninety-two na edad niya.
Natawo man ko sa kuan thirty-two.
Abril. Abril
thirty-two.
Abril
treinta y dos.
Oo, Abril.
Abril treinta y dos.
Ab April thirty-two.
Natawo.
Oo.
Na di thirty-two sa una?
Oo naman.
April thirty-two, nineteen
ninety-two nga ako kwenta amot kung sakto ba.
nineteen.
Aw ana ako natawhan.
Oo.
Kuan Abril twenty out katapusan sa Abril ya ang anyo kuan thirty-two.
Ay, Abril, ibutang nato April thirty tapos nineteen thirty-two.
Oo.
Ah, so dakat kuan na gyud ay. May kay lagsik pamutay no. Himaya sa Ginoo.
Ah, kaluoy nga pas Ginoo gipanalanginan gapon.
Gani kay ang uban biyang pareha og edad, lisod gyud ning wala, gwapo gyud ning walay bisyo.
ninety-two na.
Oh, mm.
Lahi ra gyud ang tao nga naay bisyo
Eh,
Mm.
ug walay bisyo.
kami ang amo bisyo lamang ang Ginoo ra.
Mm. Tapos ang kinaon pod mga gulay.
Oo.
Sige, ang Ginoo na ako naman sa piton kanunay, tagaan ko niya kalig-on.
Mm.
<laughs> Ka kabaro gihapon ko.
Pero bilib ko nimo nay kay magkaning kuan-kuan ang uban ang uban mga tigulang dili biya maka akong lola gi tong nawala na akong lola, ang edad niya ninety-six.
Lihok.
ninety-six.
Pila?
Oo.
Magulang
ninety-six.
Eh, <laughs>
gulang na di.
Mm, tigulang.
tiguang, tiguang na jud.
Oo. Tiguang pero ikaw na kay kuan lagsik ka.
Buhi pa.
Lagsik. Wala wala na akong nanay.
Manghod na niya.
Mang ah manghod manghod siya kay ninety-six man siya nawala.
Manghod na si, si Luling.
Mm. ninety-two man ka siya na.
Mga tao sa una nga tao, mga
Mm.
Sa una nga tawo lagi kay kuan tag-as og kinabuhi.
tag-as. Oh, tag-as lagi.
Mm, bitaw.
Panalanginan sa Ginoo kay mga
Basta naa lagi kang Kristo.
Oo nya.
karaan.
Mga kinaon pud siguro tay.
Oo.
Ang kinaon niya may
Sa mga kinaon.
<clears throat>
kumikal.
Okay, ang mga kinaon karon daghan og mga kemikal.
Ma, ah, daghan na.
Mm.
Mm.
Na kuan bunuhan ang mga tanom. Sa ano, mga prutas inabunuhan.
Mukaon pud mo mga prutas tay.
Ah, kaon man.
Pre nang mga mga apple.
Mm. Kaon man eh.
Ah,
Unya kay mga kuan man na, daghan man nag medisina ata.
May siguro
Apple, orange.
apple.
Kanang apple si
Ang gwapo na murag wala giabonohan diri <laughs> ana ra man siguro mga rambutan.
oo.
Lansones.
Lansones.
Durian murag wa nay abono kung diri ra sa atoa.
Mm.
Nangka, bayabas, mao na way maabono pero mga
Mm.
Medyo
apple wala na nay maabono.
Mm.
Kuan jud mo kay taas mo kinabuhi.
Mm. Siga na ba?
Akong nisiga na?
Siga. Mm.
Ay, thank you Lord. Nisiga na diay.
nasiga na diha.
Mm, na.
Nya nakahikay na mo tay.
Naa naa na sila.
Na anay gidong agwa pa makagulay.
<laughs> Unsa pay gulayon ninyo?
<laughs> Ay, nagkuha mga ni ko dito og kuan.
Gulayon ko nagagamay nagkutlo diha kay upo kasukan ka.
Ingon man si Brad Undoy nga pagmuha mo gulay diha. <laughs>
Naa biya ko'y kaning kuan sa una alugbati, nawala man akong alugbati diha oy. Makagulay ko diha sa una.
Nagag
Naa ko'y alugbati.
Mm.
ginuha na isa ra ka kuan.
Mm.